Namimitas ng bulaklak sa garden.
Beauty Gonzales kasama ang anak at asawa nito sa kanilang Holy Week vacation sa India. Napakaganda ng hotel ng kanilang tinutuluyan.
Hi guys. Welcome to Jaipur. Hey baby.
Pagkadating nila, naupo at nagpahinga sila agad sa napakagandang living room ng hotel. At makikita sa bintana ang maaliwalas na view.
Hello.
Hi.
Would you like to play some tennis?
Yes, please.
Lawn tennis.
Ang sweet ng asawa ni Beauty sa kanya at sa kanilang anak na si Olivia.
Uh, so beautiful.
Yes, you are. And so are you, Baba. Give me some face. Give me some face.
Iniikot ng asawa ni Beauty Gonzales ang kamera para tingnan ang kanilang magiging room.
Ah, lovely room.
Queen Elizabeth the Second suite. She slept right there. We have our own dining room.
Kinagabihan, bumaba sila sa kanilang hotel para kumain ng kanilang dinner. Napakalaking hotel ang kinuha nila at halatang mamahalin ito dahil sa mga dekorasyon pa lang ay napakaganda na.
Olivia, where do you want to sit? Here. Sit here. You can have the view.
Kinabukasan, lumabas si Beauty para mag-gym at natatawa siya sa kanyang driver.
Gym time.
Gym?
Gym, yes. Run, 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 run. <laughs>
Pagkatapos mag-exercise, namasyal ulit sila at pinasok ang makulay na tindahan.
Huh?
Oh my gosh.
Napakaganda ni Beauty habang nakaupo at nagbabasa ng dyaryo at binati ito ng kanyang asawa ng good morning.
Good morning.
Morning.
Thanks for the flowers. Ganda.
Thank you.
At di rin nila pinalagpas na sumakay ng camel lalo na't first time ito ni Olivia.
Hello.
Umakyat naman sila sa hagdan para marating ang malaking simbahan ng India. At hawak-hawak ni Beauty ang kanyang anak. Sa isang street ng India na kung tawagin ay Jaipur, naglalakad sila kasama ang maraming tao. At sinubukan din nilang tumawid habang maraming mga iba't ibang klaseng sasakyan ang dumaraan. Tuwang-tuwa sina Beauty at Olivia habang matagumpay na nakatawid sila sa kalsada. Sumakay din sila sa napakalaking hot air balloon na ayon pa kay Beauty, unang pagkakataon din ito ni Olivia na makasakay nito.
So she could stay on.
Kita ang tunay na saya nilang tatlo habang unti-unti na itong tumataas.